Hello, hello, hello mga kajakol! Just always keep on laughing. Ito pa rin ang nag-iisang Maha sa Gabi Bernardo sa umaga. Gusto mo yan? Ah, uh, diba? So, nandito na naman po ako at syempre may ichichika na naman ako sa inyong napakaganda at importanteng dapat nyong malaman. So, syempre bago ako magpatuloy, syempre meron naman na naman akong guest. At ito po ay nag-iisang napaka-Diyosa, mula Ann Curtis. Ganoon. Pero Ann Curtis, pagka-Diyosa ng mga tikbalang. Charot! So, ito na po, i-welcome na natin. Walang iba kundi ang aking manager na si Miss Jingjing.
Manager talaga. Hello mga bakla, mga kajakol, kumusta naman?
Ah, uh, diba? Ann Curtis yan.
Look naman ang pagbabago ng diwata ng New Zealand.
No. Oh, oh. So, man, ma- Madam Jingjing, oh, manager na manager, diba?
Diba?
At syempre, thank you so much po sa Temu.
<laughs>
Ayan, dahil po may mic na po kami ngayon ginagamit. Temu, baka naman. <laughs> So,
So yan, bago kayo mag, ah, bago namin simula, bakit ako naka-rose? Kasi nilalamig talaga ako kung bakit ang panahon ngayon sobrang lamig.
charing!
<laughs> Uy, malamig talaga, umamin ka.
<laughs> Oh, true. Malamig po talaga. Pero hindi lang po ako nakaganyan kasi nga makapal po yung aking balat.
Mm.
Oh.
Yes. So ngayon, Maha, ano nga ba talaga yung um, topic natin for today's video?
So, syempre nga, ito na po yun. Mag, ako po ay magsasahod reveal, mga kajakol.
<laughs> Oh my God, sahod reveal!
Yes, sahod reveal na po tayo dahil madami na po ang nagtatanong magkano po ang aking sinasahod dito sa New Zealand.
Yes, at syempre bago natin simulan yan, meron muna akong uh, pasakalye. So Maha, ano-ano nga ba yung mga benefits na nakukuha mo sa iyong employer?
Um, actually, ang mga nakukuha kong benefits, madami naman siya kahit papano. Syempre, unang-una na dyan yung maganda yung pasahod.
Mm-hmm.
Tapos, yung work balance mo, nabibigay din nila.
Mm-hmm.
Tapos, pagka nagkasakit ka, pwede kang mag-sick leave, pero bayad naman yon.
Mm, so, yun lang yung mga benefits. Unlike na pag magbabakasyon ka, may free tickets ka ba, mga ganyan.
So, yung sa bakasyon naman, wala kang free ticket, pero ibibigay nila yung isang buwan mong sahod.
So, may annual leave.
Yes!
So, ito na nga mga bakla, ang sahod reveal ni Maha.
So, ang sahod reveal ko nga po mga kajakol, mag-start muna tayo syempre sa ano, kung magkano yung per hour ko. So, ang per hour ko po ay twenty-five dollars New Zealand per hour.
Yesterday. Per hour.
Di ba? May, malaki-laki na rin po yan.
Uy, ang laki ng twenty-five ha.
Ikaw ba, magkano ba nung unang dating mo dito?
Oo, nag-start ako dito twenty-five dollars per hour. So, yun talaga yung starting ko.
Wow! So ngayon, magkano na?
twenty-seven per hour.
Diba? Lumalaki po siya. Parang ano lang yan, pagmamahal, palaki ng palaki.
Mm, true. Palaki ng palaki yan. So, kaya talagang enjoy. Enjoy mo lang yung trabaho mo. Ipakita mo talaga na meron ka talaga, deserving ka talaga na ma-increase ng sahod.
Correct. So kaya nga diba, nakakapagod yung trabaho mo kasi nung mga nakaraan, wala talaga kayong off, isa lang yung off.
Anay pa, as in talagang kabisihan-kabisihan talaga sa hospitality and tourism. Dahil talagang napakadaming tourist ngayon dito sa Queenstown.
True. Diyos ko, kaya nga nung nakikita kita pag umuwi ka, para ka nang na-rape ng sampung kabayo.
<laughs> Yes. As in talagang haggard.
True. So, ayun na nga. After twenty-five hour ng, ay twenty-five dollars per hour, makukuha mo siya sa isang linggo. Tumataginting po siya ng,
Wait, ah, ilang, ilang oras ka nagtatrabaho sa isang araw?
uh, sa isang araw, depende kasi siya sa thirty hours na trabaho namin per week.
Mm-mm, mm-mm.
Hahati-hatiin kasi yon. For example, oh, six hours per, uh, ano, per day.
Six hours per day plus O T.
Yes, yung O T kasi depende siya kung as needed talaga siya. Hindi ka nila pag-O T-hin pagka hindi kailangan.
Oo, pero, pero, oo. Pero mostly, meron talaga overtime.
Yes.
Kagaya dun sa amin talaga, as in talagang pagkakabisihan-kabisihan talaga, yung six hours mo gagawing eight hours, mag-extend ka talaga ng two hours, minsan three hours pa.
Overtime. True. Masarap kaya mag-extend dito. Hindi ka magrereklamo kasi nga, tulyar ang kinikita mo, mga kajakol. Unlike sa ibang lugar na isang oras kang i-extend or thirty minutes, masukal na masukal sa iyong kalooban dahil nga, alam mo yon, wala silang awa.
True. Correct. <laughs>
Wala silang malasakit. <laughs> Ang arte.
So yun na nga mga kajakol, no? Magkano ang sinasahod mo per week?
So, ang sinasahod ko per week ay, ito po ay tanggal na yung tax ha. Tinanggal ko na po yung tax dito. Ang sinasahod ko po ay seven hundred something.
Uy, grabe laki.
Parang seven hundred seventy-five, ganon.
Ang laki, so magkano yun sa Philippine peso?
Times thirty-four or thirty-five, mga ganon.
Almost. Yeah. Ang laki.
Magkano?
Halos, halos nasa pagitan ng twenty-eight to thirty thousand pesos per week.
Computein mo.
Ang laki.
True. Tanggal na po yung tax doon.
Nakakaloka.
Yung tax naman po kasi siya nagre-range ng mga, magkano yung nare-range nun?
Diba?
one fifty, mga ganon.
Mm.
one fifty to two hundred, depende siya sa kung magkano talaga isasahurin mo.
Mm. At syempre dahil nagsahod reveal na si Maha, syempre may mga expenses tayong binabayaran dito sa New Zealand. So, magkano nga ba ang nagagastos ni Maha per week?
True. Per week, sa pagkain, ang nagagastos ko lang kasi siyempre sobrang tipid ako sa pagkain. Hindi po ako nagluluto. Ang alam ko lang lutuin, nilaga, sinigang, pirito. <laughs> Hindi po kasi ako bumibili ng mga toyo, suka, mga ganoon. So, ang mga binibili ko lang talaga yung mga pang sinigang, pang nilaga.
Mm, talaga kasi talaga more on sabaw.
True. Kasi sabaw pa lang, ulam na.
Ulam na.
Para ano lang yan, magic sarap.
<laughs>
Hindi mo na kailangan ng magic sarap dahil sa akin mo lamang malalasap ang tunay na sarap.
Malalasap. <laughs>
Ganon! Magic sarap, baka naman.
<laughs> Nasa akin ang tunay na magic.
True. Ay, Kris Aquino.
<laughs>
<laughs> Friendship. <laughs> So, ayun na nga.
So sa pagkain, so ano pa yung mga, uh, weekly expenses mo?
So, mga... Siyempre, yung bayad sa bahay.
Ay, magkano binabayad mo sa bahay?
one hundred eighty.
Per week.
Yes.
So yung one hundred twenty per week, and then sa food, magkano weekly mo?
one hundred eighty, Manay.
one hundred eighty sa bahay.
Yes.
Tapos sa one hundred sa food, so two hundred eighty na, ano pa yon?
one hundred sa food.
May bisyo ka pa ba? Or meron ka pang pinag, uh, binibili?
Vape lang naman ang aking bisyo.
So yun naman pala.
True.
Vape naman kasi ano siya, refillable. So kagaya na sa akin, gumagastos talaga ako niyan ng twenty-five dollars.
True. Pag,
Ano na yun, one month na yun.
mm-mm.
Mm-mm.
Parang ganun din naman sa akin, one month na din, twenty-five dollars yung ano.
One month na yun. So nagbabas ka pa ba? Hindi na. O alay lakad na lang din?
Alay lakad, minsan, pero pagka sinipag ako, nagbabasa ko, char.
<laughs>
<laughs> Magkano lang naman yun, ah, parang twenty dollars lang naman siya per, per week.
Yan. Per week.
Yes.
So mostly naglalakad ka na lang din. Lalo na pag maganda ang panahon.
Yes. Correct. Kasi nga, syempre, twenty dollars per week, malaking bagay na din yun, no? Hindi ka po makakapulot dito ng kung magkano mang dolyares ang makikita mo sa daan.
True. Yes.
So, ayun na nga, Manay. May katanungan ka pa ba?
Wala na, yun lang ang aking mga katanungan.
<laughs>
So, yung weekly expenses ni Maha is, uh, sa bahay is one hundred eighty, sa pagkain niya is one hundred, and then sa bus fare niya is twenty dollars.
twenty.
So, magkano yun?
Yes.
Ah, three hundred?
Teka lang. Oo, three hundred.
Tama, three hundred. three hundred. So, yun. In total, three hundred expenses. So, to sa sinasahod niya weekly na seven hundred.
May natitira pa pong four hundred seventy-five.
So, four hundred. Oh, di ba?
Oh, correct.
Laki-laki talaga ng sahod ni Maha. Nakakaloka!
Mas malaki sahod mo.
<laughs> So, so ayun mga bakla. So dahil dyan, ah, thank you, thank you sa mga nag-subscribe kay Maja.
Thank you so much! Parami na po tayo ng parami. Magiging ano na po tayo, kalahating milyon. Char!
Yay!
Malapit na po tayo mag five hundred, hindi thousand, pero five hundred pieces.
At least.
Yes, lumalago na po ang ating mga kajakol. Kaya kayo naman dyan mga kajakol, sa mga hindi pa nagsasubscribe, just always keep on laughing. I-hit nyo lamang ang ating notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos.
Yesterday. Nahawa ka na ata sa kagano ko.
Kaya nga, kasi naman, <laughs> naging trademark mo to na parang napupunta rin sa akin.
<laughs>
Sakit ngipin post po yan.
Sakit ngipin post.
So, ayun na nga, Manay. Gusto mo, sure.
So at syempre, ayan, ako nga pala si Jing N C Journey sa mga gusto mag-subscribe at manood sa aking mga videos. So ayan, please subscribe and hit the bell button notification para updated kayo sa aming mga susunod na mga videos.
Thank you so much, Manay, sa pagsama mo sa akin dito.
Yay! At syempre, M Y M P, make your mama proud!
Ayun na nga, teka lang, bago natin tong tapusin yung video na to, ay congrats muna natin si Manay dahil po siya ay influencer na dito sa New Zealand!
<laughs> Yes, at syempre, ano pa yan? Surprise pa lang yan.
Congratulations!
Surprise pa yan, surprise. So,
Surprise kung sino po yung kumuha sa kanya para maging influencer.
yes! As in talaga, I'm so happy. As in talaga, kinuha nila akong advertiser ng kanilang mga products. Oh my God!
True! Alam niyo na po, i-congrats niyo siya dahil nga po, napakahusay.
<laughs>
So, ayun lamang po guys. Maraming salamat sa pagtutok sa aming videos for today. At syempre, isa na lang ulit, huwag kalimutang mag-jakol. Just always keep on laughing. Ito pa rin na nag-iisa sa Gabi Bernardo sa umaga.
At syempre si Jingjing, thank you!
Bye! Nagbabay kagad ako. <laughs> Bye-bye!
<laughs> Bye!